Kung lakas at bagsik sa pagtapos ng kalaban ang pag-uusapan, sino sa kanilang dalawang mananaig? Sino ang may kakayanan tapusin ang laban sa isang iglap? Halika at siyasatin natin kung sino ang mas mabangis. Ito ang Manny Pacquiao versus Mario Barrios for the W B C Welterweight Belt. At sa episode na ito, ang temang pag-uusapan natin ay finishing move. Ito ang madalas na napapansin sa mga boksingero, kung paano nila tapusin ang isang katunggali. Dito masusukat kung sino ang matutulog ng maaga sa ring. Sa tingin nyo, andyan pa rin kaya ang bangis ni Manny Pacquiao? Parang nawala na. Mas bata si Barrios, may likas na bangis sa opensa, may timing, composure at finishing move. Basta sumusugod. Piniga muna niya ang depensa ni Santiago gamit ang jab at body shots. Eh si Pacquiao, dati mabangis. Pero ngayon, siya ay nagkakaedad na. Siguro masasabi na natin hindi na siya tulad ng dati. Hindi na ganun kabangis, hindi na ganun kalakas. Pero teka, balikan natin yung laban ni Manny Pacquiao kay Ricky Hatton. Walang hingahan, walang tinantanan. Ano yung isang finisher na hindi lang umaasa sa opening, kundi humuhukay mismo ng libingan para sa kalaban? Yon si Manny Pacquiao. Hindi lang basta kombinasyon ng suntok ang bitbit niya. Gumagalaw ang paa, umaanggulo ang katawan. Lahat yan ginamit para makadiskarte ng finishing window. Yung kay Hatton, isang lead hook na may kasamang rotation at bait. Lights out, para kang pinutulan ng kuryente. Ngayon, tanong, kaya pa ba ni Pacquiao gawin yun sa edad na forty-six? Hindi natin sinasabi na guaranteed. Pero kung ang tanong, sino ang mas likas na finisher? Hindi mo pwedeng alisin kay Pacquiao ang pagiging berdugo. Dugo, pawis at legacy ang puhunan ng tao. At kung sakaling si Barrios ay malingat, baka yung Batang Leon madapa sa dating hari ng gubat. Kaya ngayon, tanong ko, si Barrios ba ang panibagong terror sa welterweight? O baka naman si Pacquiao pa rin ang may pinakamapanganib na kamay pagdating sa pagtapos ng laban? Muli, tayo ay mag-usap at magsiyasat sa gilid ng ring sa anino ng gabi. Naghihintay kung sino ang mas malupit tumapos. Sino sa kanila ang may likas na lason sa kamao, yung hindi lang nananalo, kundi nagpapabagsak ng kalaban. At ito ang Manny Pacquiao versus Mario Barrios, the final blow, the science of a finisher.
So ayun mga kaibigan, panoorin natin itong laban ni Manny Pacquiao at Ricky Hatton. Dito makikita natin kung paano na ipakita ni Manny Pacquiao ang kanyang finishing move. Ito, himayin natin at siyasatin kung paano napabagsak ni Manny Pacquiao si Ricky Hatton. Ayan o. Dito talaga sa laban na to, walang hingahan to eh. Oh. Bigayan kung bigayan dito agad. Early rounds pa lang. Oh. Makikita natin si Ricky Hatton parang nanggigigil na rin eh. Gusto niya din pabagsakin si Pacquiao. Pero sa panahon na to, ibang klase talaga si Manny Pacquiao eh. Kumbaga, unstoppable force si Manny Pacquiao dito. Ayun o. Ayun o. Parang kumbaga nakakukuha na ni Manny Pacquiao yung timing eh. Ayun o, nakukuha na niya eh kung paano. Pinag-aaralan niya. Ayun o. Umaamba na siya. Ayan, bumagsak. Yan ang unang bagsak ni Ricky Hatton. Pero may mas malupit pa rito mga kaibigan ha. Panoorin po natin. May mas malupit pang bagsak dito si Ricky Hatton eh. Ayun na. Gusto nang tapusin talaga ni Manny Pacquiao. Ayun. At sa pangalawang bagsak, hindi pa to eh. Ayun pa, nakabangon pa si Ricky Hatton eh. Ayun o, nanggigigil. Nanggigigil pa, gusto bumawi. Ayun oh, yun ang unang bagsak oh. At saka kaibigan, huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at i-like tong video. At pwede ka na rin mag-comment kung may katanungan ka at ating sasagutin yan para sa next video natin. Kaya antabayanan nyo lang. Ito, nanggigigil si Ricky Hatton. Gusto niyang bumawi eh. Kasi nakailang down na siya eh. Kailangan niyang humabol sa scorecards kung aabot pa sa judges. Dito talaga parang makikita talaga natin ito yung pinaka-finishing move ni Manny Pacquiao eh. Oh. Nanggigigil oh. Oh, oh.
Yun, parang hinahabol na si Manny Pacquiao. Parang sabik sa bawi talaga. Ay, may konting dirty boxing na rin si Ricky Hatton. Ayun o. Ayun o. So, palagay nyo mga kaibigan, kaya-kaya gawin ni Manny Pacquiao to kay Mario Barrios sa July nineteen. Sa tingin nyo, kaya pa kaya ni Manny Pacquiao ma-knockout si Mario Barrios? Ayun! Ayun na. Natuluyan na. Natulog na ng tuluyan si Ricky Hatton. Yun ang isang sa pinaka delikadong kamao. Ayun oh. Isang left hook. Grabe. Hmm. Para ka talaga pinutulan ng kuryente dito. Hmm. Kumbaga, hindi ka nagbayad ng ilang buwan ng bill sa Meralco. Pinutulan ka ng kuryente. Ayun oh. So, ayun mga kaibigan. Kaya-kaya ni Manny Pacquiao gawin to kay Mario Barrios. Given na may talo si Barrios na galing T K O kay Davis. Kaya-kaya ni Pacquiao gawin to kay Barrios sa July nineteen. Suportahan natin si Manny Pacquiao, mga kaibigan, bilang Pilipino. At salamat sa panonood hanggang sa huli kayo ay nanood. At naipakita natin kung ano ang finishing move ni Manny Pacquiao. Maraming salamat.